Okay, magandang tanghali po. Ito na po yung pinawala natin ng tilapia fingerlings. Wala pong tubig yan kanina, eh ngayon po meron na. Yung fingerlings po, ayan na po, nagtakbuhan na dito. Hindi pala, naglangoyan na. Ayan po. Oh. Ibig sabihin, sobrang sisigla talaga ng ating fingerlings na nakuha. Oh. Ayan, oh. Kita niyo po ba sa video? Napakasisigla ng ating fingerlings na nakuha. Ang babaw po ng tubig natin eh. Ngayon pa lang po natin palalaliman. Malalim na po yan eh, hanggang tuhod na yan eh. Kaso dalawang araw akong nawala eh. Hindi pala. Dalawang gabi pala. Hindi ako nakaandar. Kaya ngayon lang ako nagpatubig ulit. Pero ngayon hindi natin lulubayan ito ng patubig. Ayan po, magandang umaga po. Ngayon po ay araw ng Biyernes, June 12. Magpapakain na po tayo ng isda. Ito po yung ating pagkain. Pwede na po pakainin. Dalawang araw na pong nakalagay. Sige po. Umpisahan natin. Ayan po, magandang umaga. Nandito na po tayo sa loob ng unang fish pond na ating inaalagaan tilapia. Ayan po sila, oh. Masiglang masigla, oh. Ngayon po ang unang araw ng ating pagpapakain ng ating tilapia fingerlings. Yan, ang sisigla po nila, oh. Gumagalaw na gumagalaw yung mga tubig. Hindi ko lang po alam kung kita sa video yung mga isda. Ayan po, maliliit. Mga tilapia. Sige po, at lilipat naman po tayo sa pangalawang butas. Ayan, ngayon naman po ay nasa pangalawang butas po tayo ng ating fish pond. Yan po sila, kumakain na. 1 kilo lang po muna yung ibinibigay ko sa bawat butas. Kasi unang pakain lang po. Tingnan lang po natin kung kakain. Eh, yan po, kumakain po sila. Kaya sobrang sisigla po yan. Mga ilang araw po tayong papakain ng 1 kilo. Mga tatlo lang siguro. Tapos dagdag, dagdag. Update ko po kayo sa susunod na lipat po tayo doon sa pangatlong butas po. Yan po. Tapos na po itong pangalawang butas eh. Sige po. Ayan, ito naman po ay nasa pangatlong butas na po tayo. Yan po sila, oh, masiglang masigla.
Ang ganda na po ang pakainin kahit pala unang pakain eh masisigla sila. Alam nila ang pagkain. Ang pagkain ng ating ibinibigay. Oh. Ayan po, sobrang sisigla. Makangkong lang po. Yan po eh, kangkong eh, mga ilang araw eh, pagka po wala nang ginagawa eh, yan naman po ang aking tatanggalin. Sobrang busy lang po ang ating tagapag-alaga na inyong lingkod. Nag-grass cutter po kasi ko dun sa taas sa taron, kaya hindi ko maasikaso itong loob ng fish pond para tanggalin yung kangkong. Pero mga ilang araw eh matatanggal ko din yan. Yayariin ko lang yung mga matataas po na yan na mga natuyong kahoy na damo. Saka yung mga talahib na yan sa gilid, unahin ko. Magandang tanghali po. Ngayon po ay araw ng June 12 at magpapakain na naman po tayo ng isda. Pangalawang kain po ng isda. Ngayon po ay tanghalian. Pananghalian ng ating mga isda na tilapia. Ayan po, napakarami oh. Ito po yung unang butas ng ating palaisdaan. Mamaya naman po doon tayo sa pangalawa pagkayari dito. Yan po, ngayon po ay nasa pangalawang fish pond na po tayo magbibigay. Pangalawang kain ng isda, tanghalian po. Yan po, 1 kilo lang po muna yung binibigay natin. Sana lang po tayo magdadagdag pagka lakas na po kumain ng ating mga isda. Ayan po sila, naglalapitan na. Yan, tuwan-tuwa po. Lakas po nilang magsikain, no? Sigla. Yan, hanggang dito lang po. Mamaya naman po. Doon naman po tayo sa pangatlong butas.
Yan, ngayon po ay tapos na tayo sa pangalawang butas. Pupunta naman po tayo ngayon sa pangatlong butas ng ating tilapia. Ngayon na po sila, oh, naglalapitan na, oh. Ito na po yung pangatlong butas at tanghalian nila. Mamaya naman po alas 3 naman po tayo babalik para magpakain ng kanilang hapunan. Sige po, hanggang mamaya po. Yan po mga katilapia, alas 3 na po ng hapon. Papakain na po tayo uli ng Fry Booster. 1 kilo lang po ito. Pangatlong kain na po ngayon ng ating tilapia. Kasi ito yung unang araw na pinakain natin yung tilapia. Ngayon po ay June 12. Kaya pangatlong beses pa lang po ngayong hapon. Dito po tayo magsimula sa bungad na butas ng ating fish pond para hindi tayo nalilito kung ano yung kumain at hindi pa. Kinakatok po natin para, ayan po, naglalapitan na sila, oh. Para masanay po na pag mayroong kumakatok eh, lalapit na po sila kaagad. Ayun po, naglalapitan na. Ayun, oh.
Yan, naglalapitan na, oh. Dami po. Yan, naglalapitan na lahat, oh. Sige po, mamaya na lang po sa pangalawang butas. Doon na lang po tayo mag-umpisa ng video. Salamat po. Ayan po, ngayon naman po, ay dito naman po tayo sa pangalawang butas. Hapunan naman po nitong pangalawang butas. Ito po ang unang hapunan nila. Kasi unang araw pa lang po natin magpakain. Naglalapitan kaagad yun. Yeah, magpakain na po tayo. Ito po yung pangalawang butas. Pag matapos po ito pangalawang butas, doon lang po tayo papakain ng hapunan sa pangatlong butas. Yan po, ito naman po dala natin ngayon eh, dito sa pangatlong butas. Ito po ay hapunan nila. Ngayon po ang unang araw nilang kain nila. Unang araw, pero pangatlong kain na nila kasi panghapunan nila to.
Makulimlim ah. Siguro mahina kumain pag makulimlim. Ay, ayan, nagdadatingan na. Sige po, mamaya na lang po uli at magpapakain po muna tayo ng kanilang hapunan. Maraming salamat po. Ayan po mga katilapia, natapos na po ang unang araw natin ng pagkakain, pagpapakain ng ating tilapia. Hanggang sa muli po. Update ko po kayo sa next video natin. Sige po, maraming salamat. Ayan, halos balat po ang tilapia. Hanggang dito na lang po at maraming salamat.